Magandang umaga sa inyo. Tere, samahan ninyo kami pumunta sa malawak na sinturisan kasama ang mga repe natin. Ang una sa atin ay si Paring Allen. Nandito kami sa Tayabas Western Academy at iniintay namin yung isa pa naming kasama. Diretso na tayo sa Masalukot Dos. Samahan ninyo kami. Sa wakas nakarating din, mabilis lang din ang biyahe, mga 30 minutes, iniwan namin ang motor namin kasi hindi kasya sa dadaanan kaya naglakad na muna kami.
Sabi dito mag-basketball, full court.
Lawak at ang presko ng hangin, maraming tanim na puno dito, talaga buhay probinsya.
Para nasa ibang lugar ka din yan, ang ganda kayo, no? Ano?
Ito nga pala si Kaloy, yung isa nating tropa kasama ang kanyang misis.
Eh.
Nakarating na rin kami sa bahay ng tropa namin.
Sabi ko sa'yo ba?
Dating namin, pinamerienda muna kami ng kape at pritong saging, tapos kukuha na kami ng sinturis.
Po kami. Kita nagtatakaw po.
Nagtatakaw po.
Hindi siya po matakaw.
Ito nga pala yung pinuntahan namin, si Paring Omar.
Ano, magsisit ka muna.
So paano? Simulan na.
Hoy. Bawal yan.
Natay ka? May <laughs> di ba, yung parang pestahan?
Unggoy, unggoy. <laughs> Napaka-quality.
Kaninong asawa iyan?
Ha? Sa akin po.
Kara, sa may team ha.
10.